Hello! Kumusta kayong lahat, guys? For today's video ay isi-share ko sa inyo yung nabili kong perfume sa Forward Shop. Ayan, nagkakabulol-bulol na tayo, guys. Ha? Nabili ko nga pala yung perfume sa halagang chan chararan. Napakamura lang siya, guys. Ito. Nabili ko nga pala to sa TikTok sa Forward Shop. Yung pangalan ng shop niya, guys, is Forward Shop. Sa halagang napakamura lang nito at napakabango pa. Siyempre, meron siyang pa-freebies. So, thank you, thank you so much sa owner ng Forward Shop kasi binigyan niya ako ng freebies na mist. Ito nga pala siya. Mist. Alam niyo ba yung scent na to is Meow by Katy Perry. One of my favorite din. But, ito yung aking paborito. Ito yung binili ko, Versace Woman Bright Crystal. Napakabango niya, guys. Hmm, ang bango talaga. Napaka-paborito ko. At meron din akong Versace Eros. Ayan. For men naman. Sa kapartner ko to. Siyempre, tig-isa kami. Kaya ayan. Diba? So, order na rin kayo, guys. Open for reseller din siya. At mayroon rin siyang shop sa Quezon City. Maraming maraming salamat sa owner ng Forward Shop.